Ah, hello po sa mga Pinoy technician dyan at lalo-lalo na po sa mga newbie. Ah, may share lang po ako sa inyo na Bluetooth speaker po na Vipo. Ah, pakita ko po sa inyo kung paano ko po ano to, ah, binaklas. Turo ko po sa inyo para kung maka-encounter po kayo at di na kayo mahirapan na baklasin. May guide na kayo. Ah, ito, ah, ang sira po nito ay ano po eh. Ah, may charge naman siya pero hindi siya nag-on. Ah, na-check ko na to. Check ko na to para mabilis tayo. Ah, ang ano nito battery eh, na bumili na ako sa online ng battery para mapalitan na natin tong battery. Kasi pag ganito kasing ano, ah, trouble niya, bali ang unahin muna po nyo ah, yung kasi may indicator light naman siya. Ngayon, check nyo po kung may pumapasok na pumapasok na voltage sa kanyang battery. Yan po muna ang titingnan nyo. Ayan po, bali po nang kita yung tester natin nasa one point six uh, volts lang. Ang baba po niyan. Hindi talaga makapag-charge niyan. At chinek ko yung ating battery. Wala po siya talagang karga. Talagang drain na drain. Ayan po. Oh, halos wala na. Wala nang laman. Kaya pala, wala siyang, dapat to nasa five volts o kaya five, five point two, ganon. Ah, tinest ko, pakita ko po sa inyo kung ano. Tinest ko po siya kasi i-zoom natin konti. Yan, i-zoom natin, yan. Ayan po. Ah, tinest ko po siya, ito yung negative niya. Ito po yung diode niya na positive po kasi ito eh. Meron po siyang five, five point two volts. Tapos dito sa may out niya, ayan po, five volts. Ang katabi po ng, hindi po nakikita, ang katabi po ng diode ay resistor po. Ito po, resistor. Sa out po ng resistor, ayan po, one point six. Bali nawala na yung kanyang voltage. Bali tiningnan ko yung kanyang ano, uh, resistor. Ayan po, nasa two point two ohms. At chinek ko po yung kanyang ano, set natin yung tester natin sa ohms. Check natin. Ayan po.
Pabago-bago po yung kanyang ano. Basta nasa umabot po to ng K eh. Ayan. K. Kilo ohms po. Oh, two point two point seven. Taas po. K na po yan. Bali ano na po yan. Ah, tumaas na yung kanyang resistance po. Sana po nakikita nyo at nakakasunod po kayo. At tinest ko po yan. Dito, dito sa out ng battery yan, oh. Yan, oh, magkakabit yan. Positive po yan. Ayan. Ito yung negative niya. Yan. Sa out po ng out ng resistor, konekta siya dito sa positive ng battery. Ayan po. At sana po, ah, nakasunod po kayo. Ah, ang gagawin ko na lang po, ah, maghihanap na lang ako ng scrap ng S M D o kaya mag-resistor na lang tayo yung ano, yung one fourth, dahil meron naman po ako. Kung wala akong mahanap na S M D sa mga scrap natin, yun na lang po ang gagawin ko. At nakabili po ako ng battery sa online. Ah, yun na lang po ang ilalagay ko kasi na-test ko na po to eh. Tumunog siya ng bagong battery. Bali yung problem niya yung ano, yung charge, ang pag-charge. Tapos i-share ko po mamaya sa inyo pag naayos ko na to, yung pagkabit nito, pagkabit ng ano, para hindi na po kayo mahirapan. At yan na lang muna po at update na lang mamaya para hindi tayo masyadong umaba. At yun lang muna po at i-cut muna natin. Bali, update ko kayo dito sa ating inaayos na Bluetooth. Ah, nilagyan ko na siya ng resistor na two point two point two ohms na ano, nari, wala kasing ano S M D. Naghanap ako sa scrap ito. Ipagparallel ko sana four point four point seven, four point seven ohms sana, parallel ko sana, kaso ano eh, ang hirap. At saka ito yung sira niya, oh. Yan yung sira nung ano na two point two ohms na S M D type na resistor. Tingnan nyo, test, test po natin.
Yan po, nag-ano na yung ano niya. Yan, umabot na ng ano, mega ohms yung ano niya. Uh, napakaliit kasi. Ayan po, uh, nilagyan ko na at itetest natin. Balik tayo sa D C. Ito po yung ating charger. Uh, salpak na natin. Ayan. Baliwala pa yung ano niya, indicator light. Test muna natin yung kanyang ano, out dito sa may battery kung meron na. Tingnan natin. Tingnan nyo na lang po yung tester natin. Ayan po, meron na po siyang five volts. Bali, okay na po to. At bali, okay na po to. At tingnan natin yung kanyang ano. Nagcha-charge na to eh. Ayan, uh, ayan, meron na po. Bali, okay na po to. Uh, ilalagay na lang natin siya sa kanyang lagayan. At uh, paliwanag ko na lang po sa inyo kung paano ko po siya uh, nabuksan at binalik. Kasi mahirap po kasi baka humaba po tayo. At ganoon na lang po. Ito po, wala kasi akong resistor na ano, na one fourth. Pwede na to, one half. Uh, ayan, ganyan naman nilagay ko na ano. Yan. Okay naman po yan para ano, uh, safe na safe at na yan. At sige po, at i-ano ko muna, set up ko muna tong camera natin at iumpisahan ko na yung ano para hindi masyadong mahaba. At sige po. Uh, balik po tayo dito mga ka-technician. Uh, ang ginawa ko muna, itong ano niya, kabaliktad kasi yan eh. Ito yung ano niya, ayan oh. Nakabaliktad kasi siya. Ayan, mamaya makikita nyo kasi igaganon ko siya. Tutupi ko siyang paganon, pababa. Ngayon, ang inuna ko po kasi, sinalpak ko to doon sa may ano, sa may jack niya, sa may connection ng battery at saka speaker. At sinecured ko muna yung mga wire niya para hindi gumagalaw. Ayan po. Ayan po yung dalawa na yan. Nakadikit po yan dito sa may, ito po, sa may body niya. Para pagsalpak mo po, sakto po doon. Yan muna po ang ano ko, uh, ginawa. Uh, hindi ko na ano eh, pwedeng ano yun kasi mahirap ilagay eh. Tapos tinornilyuhan ko na siya para hindi na siya gumalaw. Kasi ito gumagalaw-galaw pag sinalpak tong ano, itong ano niya, oh, itong battery tsaka yung lagayan ng speaker niya. Ang inuna ko sana ito.
Uh, ito, sinalpak, tinornilyoan ko na. Hindi ko makita. Ngayon ginawa ko yung kalahati lang muna. Kaya yun po, uh, sumalpak na siya. Bali okay na siya. At yun lang po muna ang una kong ano. Bali, anuin ko na lang po, uh, update ko na lang sa'yo, sa inyo. Ang gagawin ko na lang dito, isasalpak ko na siya dito kasi mahirap po kasi oh. Ayan. Sasalpak ko na siya dito, tapos ibabaliktad ko na po to. Ibabaliktad ko na po to para masakto to dito sa may ano niya. Tapos, eto, ito yung ilalim niya. Yan pong ilalim niya. Ito po yon. Ito. Kailangan po itong tela niya nakasagad dito. Ayan, nakasagad po dito yan. I-glue natin or meron naman tayong ano, uh, may tiban na ano. I-glue natin o kaya glue na lang para madaling matanggal po. Yun po, nakasalpak po siyang ganon. Ayan. Yan po yung ano niya, tornilyo, tornilyo. Yan, tatlo po siya. Ito po yung ano niya, nakatago, nakadikit dito. At ayan po, uh, sana na sundan nyo po kung sakaling maka ano kayo, makaayos kayong ganito na Bluetooth. Ito ngang isa hindi ko na inano kasi ang hirap oh, walang bukasan siya. Hindi ko na tinanggap to at i-ano ko na lang, uh, isusoli ko na lang na ano kasi hindi ko kaya to, baka masira. Eh, sabi daw uh, wag daw anuhin eh, sirain. Uh, yun, at hindi ko na lang anuhin. Bali ito na lang isa. Ito, ayusin ko to. Palitan to ng battery na lang. Ayan po. At sige po, at update ko na lang kayo. Update ko na lang po kayo pag nabuo na po siya. At yun lang po. Wait lang. At ayan na po, success. Na lagay na natin. Ayan po, tumutunog na siya. Ayan na natin sa ano. Pero wala siyang ano, wala kasi siyang antena eh. Ayan. Gumagana na siya.
Bluetooth mode.
Oh, gumagana na po siya. Ayan yung ilaw niya. Bago-bago yung ilaw niya. Ayan. Ayan po. At dito yan yung ano, yung tornilyo niya dito, nakatakip yan dito. Ayan po. Yan, baklasin lang yan. Tapos yun, ito, binaliktad na. Yung tornilyo naman yan dito. Apat. Ayun. Pag ano mo, tanggal na yan doon.
Natanggal na. Ngayon, ang ano niya, dito. Dito, pagtanggal nyo dyan, may tornilyong dalawa dyan. At yan lang po. At maraming salamat po sa panonood. At sana may natutunan kayo. At hanggang dito na lang po. At God bless po sa atin lahat.